Good morning, Philippines. Good morning, mga idol. Ara, mga idol. For today's video, ang aking tanim na papaya, maraming bunga. Sa akon da nga mga idol, kung gusto nyo mag-utan o maglakot sa inyo laswa, ari lang sa balay, damong papaya. Kung gusto nyo mag-ihaw ng manok na native, nandito pa rin ang papaya. Kung gusto nyo mag-utan ng laswa, nandyan pa ang tanglad, may paaman pa. Sa liwat, for today's video, sa akin na mga idol, nandito lang ang papaya sa balay. May paaman pa nga tanglad. Thank you for watching.